Dagupan. Kamusta, sir, itong ah, nangyari? Pwede ba po ba ninyong maikwento itong inyong napansin na kanina lamang, sir?
Ang nakita ko po kanina habang ako'y pauwi, nakita ko po yung eroplano sa taas na pagiwang-giwang.
Mm-mm.
At hindi ko naman masyado hindi ko naman masyadong mabidyoan kasi po nagda-drive po ako. Kaya nung habang malapit na po ako sa pangyayari, na nasalubong ko po yung bombero na nagmamadali.
Mm.
Nung sinundan ko po yun, yung nakita ko sa taas na pagiwang-giwang na eroplano, tapos yun, yun na pala ang nakita ko doon.
Mm-mm. Yes, sir. Opo. Sir, dito sa kwan ninyo, ah, ah, saang parte nakita nyo yung eroplano ah, nung ah, nag, ah, nagda-drive kayo, sir?
Ah, dito lang po sa may Libsong East po.
Mm. Yes, sir. So, ah, pinuntahan nyo ba mismo, sir, yung area nung nalaman yung ah, ah, may pagiwang-gewang at ah, napansin nyo may bumagsak na, sir?
Opo, na- pumunta po ako doon. Nung habang pauwi po ako, nasalubong ko po yung bumbero, sinundan ko po yun.
Mm.
Tapos, nung pagkatingin ko po doon, maraming tao at may mga pulis.
Mm.
Nakita ko po doon, andun na pala yung nakita ko na pagiwang-giwang sa taas.
Mm. Yes, sir. Sir, mga anong oras yon nung nakita nyo na may pagiwang-gewang sa taas sa, na
Mga pasado alas otso siguro or nine na po yun siguro. Sir.
Mm. Yes, sir. And siguro may katanungan si Bombo Laimi, Sir Nald.
And thank you so much, Bombo Oliver. Sir Nald, since kayo po ay residente, no, dyan po sa bayan po ng Lingayen and bilang witness na rin po dito.
Ko na, hindi ko na masyadong naabutan po, ma'am. Ang naabutan ko po doon, yung last na driver ng eroplano, nirescue na, pas,
Rescuehan.
Mhm.
pasakay ng patrol ng pulis. Yun lang po ang naabutan ko doon, ma'am.
Mhm.
Mm.
Okay. Ah. Ito pong kinabagsakan, sir, ano po ng natura po nga eroplano, pwede nyo po bang maisalarawan para at least uh, ma-visualize lamang po, no, ng mga tagapanood at tagapakinig po natin. Ano po ba yung area po na iyan? May mga kabahayan ba? May mga pananim ba?
Yung banda banda likod mo.
Kumusta po yung area yan, sir?
Yung binagsakan po ng eroplano, sa likod po ng eroplano na pinagbagsakan niya po, mga, may mga bahay na po yun.
Sa likod ng kabayan.
Mhm.
At buti nga po hindi sa bahay binagsakan, bu- doon sa bakanting lote po.
Mm.
Mm, so far, wala naman pong ibang nadamay, Sir Nald, sa insidente.
Wala naman po, ma'am.
Mm.
Okay. Ah. Sir Nald, yan po ba sa bayan po ng uh, Lingayen, this is the first time ba na nangyari po yan or naka-witness po kayo ng kahalintulad po na insidente or even before, meron na din po mga napaunlad po na ganyan, sir?
Meron na din po, si, meron na din po.
Uh, pag, pangatlo na yan.
Ilan-ilan na lang po. Pero nung mga nangyayari mga ganyan, dyan, doon lang sa mga Sa may airport lang po.
Mm-mm.
Ito, itong nangyari ngayon, ngayon lang po. First time lang po.
Okay. Sir Nald, gaano kalaki etong eroplano? Kasi kung sa titignan po natin, base po sa mga pictures uh, no, na pinasa nyo po sa amin, eh syempre parang nakikita po natin, parang laruan lang, maliit lamang po. Pero sa aktual ah, na pagtingin po ninyo, kung may sasalarawan po ninyo, Sir Nald, gaano po yan kalaki, sir? Or ano po ang itsura po nito?
Medyo malaki rin po yung ano, yung parang pinagpa-practicean po, kumbaga ganun po.
Mm-hmm.
Yung sa may airport sa Lingayen, yun lang pong ganun, ganun kalaki po.
Mm-mm. Yes, sir. Sir, ah, bukod dyan sa nakita niyong uh, eroplanong pagewang-gewang, pero may napapansin din kayong mga lumilipad na din na iba pang mga aircraft ah, nung mga oras na yun, sir? Or nagpa-practice din yung ibang mga sasakyang panghipapawid?
Dalawa lang sila kamo.
Dalawa, dalawa lang po yung nakalipad po eh.
Mm-mm. Yes, sir. So, ah, itong isa, sir, talagang yun yung may pagewang-gewang na napansin niyo. Ngunit yung isa hindi naman.
Opo. Opo sir, yan lang po.
Mm-mm. Ayan. So far sa ngayon, sir, may information ba kayo yung nangyayari sa ngayon? Na nakaalis na ba yung mga otoridad dyan sa may parte ng bakanting lote sa Libsong East o meron pa ring mga ginagawa dyan ang ating mga otoridad, sir?
Nung umalis po ako doon, may mga pulis pa, nag-interview hata. Andun pa, binabantayan pa po. Marami pa po doon nung umalis po ako doon.
Mm-mm. Yes.
Okay. Sir Nald, eto pong uh, mismong bumagsak na eroplano po dyan, hindi naman po ba ito nag-cause ng uh, fire or uh, sunog o di naman kaya syempre sa lakas po ng impact, pagbaba po nito sa kalupaan, uh, wala naman po bang ibang naging aberya po dyan? And uh, kung, kung nakita po ninyo, eto pong aktual na pagbagsak po nito or itsura na ito pong eroplano, saan po specific na part uh, yung may sira or na-damage na din po dyan sa eroplanong iyan, Sir Nald?
Sa, sa harap po,
Sa
yun, yung sa harap po ang pinakawasak.
Mm-hmm.
Subsob po eh, subsob yung pangyayari sa kanya.
Mm-mm.
Okay. Uh, Anyway, siguro Sir Nald, no, sa mga susunod pa na oras, kung may update pa po tayo, baka pwede ka na lamang po namin ano po na matawagan na from time to time para makakuha din po tayo ano po ng uh, mga karagdagan pa po ng mga detalye po dyan. Ano po, Sir Nald?
Sige po, ma'am.
Okay. Uh.
Yes po. Maraming salamat, Sir Nald, sa inyong oras at nakapanayam namin kayo.
Maraming salamat. Opo, thank you po.
Mag-ingat kayo dyan, Sir Nald. Oras natin, mga kabombo.